Sa Colosas chapter 2 verse 15, tayo daw po ay kasama sa parada ng tagumpay ng Panginoon. Alam niyo, mga kapatid, kapag ang ating bansa ay lumalaban sa ibang mga bansa sa larangan ng sports, Olympics, at sa larangan ng pageant, at sa Olympics, yung ating Gilas Pilipinas, sa larangan ng boxing naman, si Manny Pacquiao, at sa Miss Universe, meron din tayong mga panlaban dyan eh. Sa gymnastic, kapag ang ating mga pambato ng Pilipinas ay nananalo at nagwawagi, kahit hindi tayo kasama doon, nararamdaman natin yung tagumpay kasi ang dala nila Pilipinas eh. Kaya pag nanalo sila sa Olympics, kasama tayo sa parada ng tagumpay. Kaya yung mga lumalaban yung mga Gilas Pilipinas, si Manny Pacquiao pag nasa ring, hindi naman tayo kasamang binubugbog sa ring eh. Pero kapag nanalo si Manny Pacquiao, buong Pilipinas nagdiriwang dahil tayo mga Pilipino. At kapag nagwagi sa Olympics ang Pilipinas, natutuwa tayo. Lalo na kapag nakatanggap ng gold medal. Ganon din tayo, mga kapatid. Ang ating relasyon kay Kristo, bagamat ang Panginoong Hesus ay nagtagumpay, tayo na mga na kay Kristo at sumusunod sa Panginoon ay magtatagumpay din. So kung paano nagtagumpay ang Panginoon sa krus ng Kalbaryo at siya'y muling nabuhay na maguli, tayo na mga sumusunod ngayon sa Panginoon ay kasama sa parada ng tagumpay ng Panginoon. Kung paanong nagtagumpay si Kristo, ganun din tayo nagtatagumpay. Amen po ba?